While we don't want to interfere in their affairs between China and Taiwan, but what about our position? Uh, as neighbors, na they can just trample, they can just come into our territory and interfere with our affairs. I think it's high time that we think our position if we must continue to observe this one China policy.
Breaking news mga kabayan, sa pagdinig sa Senado mukhang pinipilit ng ilang senador na dapat nating respetuhin ang patungkol sa One China Policy. Pero niyanig ni Senator Erwin Tulfo nang tinanong nito ang ilang senador at maging ang Department of Foreign Affairs kung bakit tayo susunod sa One China Policy kung tayo ay hindi nirerespeto at patuloy na binabastos ng China, Pilipinas, Canada at Australia. Nagsagawa ng military drill sa Bajo de Masinloc. Walang barko at fighter jet ng China ang nagtangkang magmasid o sumunod sa barko at eroplanong mandirigma ng Pilipinas at Australia. China, puro porma kapag kasama ng Pilipinas ang mga kaalyado. Nagtatago sila. Abukuma Class Destroyer, sampung araw na ininspeksyon ng Philippine Navy sa Japan. Kasama sa mga tiningnan ng Philippine Navy ang mga armas ng Abukuma Class Destroyer Escort. Kapag umayaw ang Pilipinas mga kabayan sa mga libreng barko ng Japan, ang mga Abukuma ay posibleng ibibigay ng Japan sa bansang Vietnam. Ayon sa pinakabagong impormasyong ating napag-alaman, matapos ang sampung araw na pag-inspeksyon ng hukbong dagat ng Pilipinas sa Abukuma Class Destroyer Escort sa Japan, ang rekomendasyon nito sa Armed Forces of the Philippines at Department of National Defense ay kanilang isusumite. Kasama sa mga ininspeksyon ng Philippine Navy ang mga sensors, communication, weapon at propulsion system ng Abukuma Class Destroyer. Sabi ng delegado mula sa Philippine Navy na ayaw magpakilala dahil sa sensitibong mga issue, posibleng makukuha ng Pilipinas ang mga Japanese warship sa taong twenty twenty-seven dahil ang mga Abukuma Class Destroyer Escort ay ididecommission ng Japan sa taong ito. Ang mga Abukuma Class Destroyer Escort ay makukuha ng Pilipinas ng mabilisan sa pamamagitan ng isang opsyon na tinatawag na hot transfer. Kapag ang mga ito ay nasa ilalim ng tinatawag na hot transfer, ibig sabihin nito mga kabayan, kung ano man ang kondisyon ng nasabing mga barko, kasama ang mga armas nito, ito ay mapapasakamay ng Pilipinas, lalo na sa mas lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Kapag napagdesisyonan na ng Armed Forces of the Philippines at Department of National Defense, pwedeng magpadala agad ng mga kalahok ang Pilipinas sa Japan para sanayin at maging pamilyar sa mga barkong ito. Ang hukbong dagat ng Pilipinas na rin ang magdadala ng mga Abukuma Class Destroyer mula Japan patungong Pilipinas. Kapag hindi tinanggap ng Pilipinas ang alok ng Japan, ang mga Abukuma ay posibleng ibibigay ng Japan sa Vietnam. Kaya wag na tayong magpaligoy-ligoy pa dahil sayang din kapag napunta pa ang mga Abukuma Class Destroyer sa karatig nating bansa. Sa ibang balita naman, Pilipinas, Canada at Australia nagsagawa ng military drill sa Bajo de Masinloc. Tatlong bansa, isang layunin, ang malaya at bukas na Indo-Pacific region.
Lumipad ang mga F A fifty at F A eighteen fighter jets ng Philippine Air Force at Australian Air Force upang ipakita ang lakas ng dalawang bansa. Naglayag din ang tatlong barkong pandigma ng Pilipinas, Canada at Australia upang iparating sa buong mundo na ang Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea ay sa Pilipinas. Walang naitalang mga barko ng China na nagmamasid sa maritime drill ng mga magkaalyado. Ipinakita naman ng Australia at Pilipinas ang pinagsanib na lakas nito gamit ng Australian Defence Force, ang kanilang M seven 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 howitzer at ang pinakabagong Atmos two thousand naman one hundred fifty-five millimeter caliber self-propelled howitzer ng Philippine Army upang tamaan ang mga target sa kabundukan ng Pilipinas sa Nueva Ecija nitong ikadalawamput pito ng Agosto taong kasalukuyan. Nagpamalas din ang mga T one two nine attack helicopter ng kanilang lakas bilang mga air support at maging ang mga Javelin anti-tank missile ay kabilang din sa mga ginamit ng Australia at Pilipinas. Nangako naman ang puwersa ng Australia na handa silang lumaban para sa Pilipinas at sa mga Pilipino.
Training outcomes for Australia, and this is showing that we can deploy a combat-ready and combat-capable force um, within the uh, Indo-Pacific region in order to assist a uh, important security partner such as the Philippines.
Sa pagdinig naman sa Senado patungkol sa Committee on Economic Affairs Joint with Foreign Relations, napag-usapan dito ang tungkol sa One China Policy, tungkol sa isyu ng China at Taiwan. Isa sa pinakamaganda at praktikal na tinanong ni Senator Erwin Tulfo ang Department of Foreign Affairs na sumusunod ang Pilipinas sa One China Policy. Pero kabaliktaran naman ang ginagawa ng China sa Pilipinas. Pumapasok sila sa ating mga karagatan at hindi nila tayo nirerespeto. Department of Foreign Affairs hindi na nakasagot dahil biglang iniba ni Senadora ang usapan. Bakit kaya?
There's something that I have observed, Madam Chair, and uh, this goes to uh, the Secretary of uh, the Foreign Affairs. Ang problema po kasi, Madam Secretary, uh, Madam Chair, eh parang we, we have to respect the One China policy. Tama po. At sumusunod tayo sa gusto nila. Alright. The problem now is, paano naman tayo? Paano naman po si Eddie? Tinatrato na parang langgam at kayang-kayang apak-apakan lang po tayo. There is no more respect, ika nga. While we respect what they want, while we don't want to interfere in their affairs between China and Taiwan, but what about our position? Uh, as neighbors, Na they can just trample, they can just come into our territory and interfere with our affairs? Siguro, Madam Chair, sa akin lang po ha, I mean, this is not, this does not reflect the opinion of the committee. Rather, it's a personal opinion. I think it's high time that we think our position if we must continue to observe this one China policy. Because of the fact na hindi naman po ginagalang tayo while we respect what they want. You, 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 you understand where I'm coming from, Madam Secretary. While we respect what they want. One China policy kami ito, huwag kayong makialam. But what about us? What about our rights? Our rights at the West Philippine Sea. They can come in and out and wala tayong say. Uh, to the point that our, our personnel, our Coast Guard and Navy personnel being harassed, our fishermen driven away back to our shores. I mean, I don't know. Uh, I don't know, but, but for my, on my opinion, Madam Secretary, we really have to think of our, of this position. I mean, yes, the United States is observing this one China policy. Hindi naman sila po binubuli. Tayo po nabubuli. And come to think of it, that's our neighbor. We, we respect what they want, pero what we want is that they get out of the West Philippine Sea. They don't respect that, Madam Chair. So uh, I want to hear uh, your opinion on this, Madam Secretary.
Chair.
Yes, you're recognized, please.
Um, uh, thank you very much uh, for that, that statement, that opinion, um, that personal statement of yours, Senator Tulfo. Um, I guess um, the situation is such, but as far as the Department of Foreign Affairs is concerned, we have certain mechanisms that we have been employing um, from the start in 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 dealing with um, with uh,
Pero sorry to interrupt, Secretary Lazaro, pero yung ating ah, mga note verbal at yung sangkatutak na protesta, umabot na yata ng tatlong daan mahigit, ilan na ba? Ano ba ang running count natin? Napakarami, wala na maepekto.
yeah.
Parang nakakahiya, dinededma.
Uh, ang ang, ang uh, problema, Madam Chair, is that it's also important na yung mga protests na yon form part of um, the, the, the documentation in case um, whatever happens. And this was what was used during the arbitral proceedings at The Hague. But uh, going back to the um, question of um, Senator
But do we have any
Laban Pinas.